Good thing I quit playing with the socks, moving them around at the beginning. Oh, bicep. Yeah.
Okay, but I need to check Lily. Maybe she's inside the house. Good morning. Hey. Nice morning. Let's see if Lily is here. Wala si Lily di sa taas. Ah, nandito siya diri. Lily is not here. Wala man si Lily. Ah, man. Hi everyone. So, naa ko'y kuan diri atong package nga na akong gi-order sa Amazon. Brazilian siya. Ultra Ionic. Katong Brazilian Botox, magpakuan ta sa akong auntie kay labong na siya diri. Iyan akong gi-cut og hair kagaina lang. Before ko nag-shower. So nag-shower na ko, gamay na akong buhok. Diba? Wala na akong ipakita sa inyo kasi sige na mo kita ana. So para siya ma-healthy healthy gamay kay dahil na ka akong buhok, magpakuan ta sa akong auntie. Magpatabang. Uy, tabang ko tibe. Kani ba? Imo kay ibutang sa ako. Pero imo sa i-dry akong buhok.
Saan ako pagbutang?
Ang maging ana-ana.
Mura ra og kuan?
Ah.
Baby oil unsa ba?
Oo, oh, ana.
Unya?
Siguro. Basta imo lang ilamat sa akong buhok. Pero, atong basahon ang instruction. Dali naman kayo. Pero need na akong tabang.
Unsa basaha sa ang instruction niya?
Basahon sa daw na ako.
Ano imong kuan?
Labong basa. Na diri apod. Na diha ah. Tanan na. Ready na. Para sa imong tabang na ako. <laughs> Kay para dili dry kay akong buhok di. Before ko mulakaw ba. Kay mo work ba ako para og magwapa pud ko.
Naman imong dryer.
Na diri ah, diri ta sa kuan. Diri ta sa sala. Diri ko maingkod kay una pa'y tag akong sinina. <laughs> Para maiba naman na tong kuan no. Kay nakapajama ra ko sa ubos. Unya, naa pud ko'y iron diri para sa buhok, unya blow dry pod. Kuan na diri mag 2:30 na sa hapon. Pero <clears throat> ato i-on ang kuan. Ngit-ngit na. Naligo ka ugma ha.
Okay na atong buhok. Tanaw na nato after 3 days. 3 days yun tong last time. Nagpainano ko sa akong auntie Love. Then first time na ako diri nagpaingon ani sa akong auntie.
Ah, mo siya nga airport mo lakat mo kuan.
Ah, diri as Santa Barbara.
Santa Barbara na?
Oh. There you go. Yay! Pretty! Magbulki raw na akong naong. Diba?
No. <laughs> Uy, buntag man dahil siya ugma mo kuan. Ba?
Wala akong buhok, ti. Gamay man siguro akong buhok.
Okay ra uy.
Okay ra ba? Cute. Basing, anta mo, gwapa pa ni ugma.
Unsa man ang mausab din na ba?
Hindi. Unsa na na ko'y uban dayo. Giuban na si Nuba, daghan na kayong uban ni Nuba.
Sige ra nang uban kay kalain po na nang ikaw ra isa man na kay
Cute! Thanks, te.
Welcome.
Ikaw na po sunod ugma. Siya na po ako na niyon tomorrow. Okay. Bye!